Tips. Simple lang ang gusto namin sa isang babae, mga kagrasa. Ah, yung simpleng pulbo at lip tint lang, yun ang tunay na magandang babae. Tapos, may plus point pa. Yung malinis sa bahay, hindi yung puro arte lang. Kaya, halika na. <laughs> Ayan mga kagrasa, oh. Itutour ko kayo ngayon dito sa ano, ah, mga finished product na poste ng release. Ayan. Tapos, ipapasyal ko naman kayo dito sa ano, ah, kawawang palayan mga kagrasa, oh. Ayan, oh. Nalunod sa baha. Ayan, ang resulta, tingnan mo naman. Oh, unti-unti na siyang nalalanta. Kumbaga, na-over siya sa tubig. Oh, kawawa naman. Okay mga kagrasa, alam nyo na. Mga girls, alerto, pasok!